Ano mga idol, oh? Pang tracking na tali. Mga tali mga idol na ano, pang tracking. Oh. Ayan, nandyan na yung sundo namin mga idol. Si Bustoy. Ayan, nagkakarga na si Kabubog Louie. Focus natin mga idol. Mga idol, oh. Nandyan naman yung truck namin. Marami yung pangarga namin mga idol eh. Ayan, oh. Natapos dun sa kabila. Yung mga idol, oh, puno. Mayroon pa dun sa kabila, ikakarga kami. Kabila mga idol. Doon sa kabilang pwesto. Kasi mayroon pa kaming pangarga doon. Ayan, dito pa mga idol, oh. Kakarga pa namin. Tapos yan. Mga idol, puno. Ayan, kargado mga idol. Kakarga pa, oh. Punong-puno mga idol. Magaan man to eh. Puno mga idol, puno. Yung mga frame pa yun, yung may malaki.
Idol, oh, punong-puno, mga idol, oh. Meron pa kaming mga frame. Ayan pa, oh. Dito pa. Punong-puno, mga idol, yung ano natin, oh, yung service. Si ano, oh. Si Boss Manager Amo. Ano, mga idol, oh? Pang tracking na tali. Mga tali, mga idol, na ano, pang tracking. Oh.
With SPF 20. Perfume Kojic Soap, Perfume Kojic Lotion, Simple G. Simple G, simpleng ganda.
Hey, Austin Reaves here for Arena Plus.
Ayan kami, mga idol, oh. Dito na kami sa bahay ni Boss, oh. Bahay ni Boss, oh. Natulog na si Kabubog Louie. Doon kami sa taas magkakabit, mga idol, sa likod.